Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, Ka-Agapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ka-Agapay, ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral sa paksang hakbang sa paglago. Ang ating tatalakayin, Ka-Agapay, ay ang limang katotohanan tungkol sa Trinity o tatlong persona. Unang katotohanan, ang Trinidad o Trinity ay hindi nangangahulugan na may tatlong Diyos. Pangalawang katotohanan, ang Trinity ay nangangahulugan na may tatlong persona ang iisang Diyos. Ang Espiritu Santo ay hindi iba sa Panginoon o Jehovah. Pag-aralan natin ang Pangalawang Korinto Kabanatang 3 sa mga talatang 16 at 17. Ngunit kapag lumapit ang tao sa Panginoon, naaalis ang talukbong. Ang Panginoong binabanggit dito ay ang Espiritu. At kung nasaan ang Espiritu ng Panginoon ay mayroong kalayaan. Sa mga talatang ito ay nakikita natin ang pagkakaisa at pagkakatulad ng Diyos at Espiritu Santo. Ang pangyayaring tinutukoy sa talatang 16 ay tungkol kay Moises noong tinanggal niya ang talukbong nang humarap siya sa Panginoong Yahweh o Jehovah. Ayon sa Pangalawang Korinto, Kabanatang 3, talatang 17, sino ang Panginoon? Si Jehovah ay ang Espiritu. Sa ibang salita, si Jehovah at ang Espiritu ay iisa. Kung ang Ama at ang Anak ay iisa, at kung si Jehovah ang Panginoon at ang Espiritu ay iisa, kung gayon, ang tatlong persona ay iisang Diyos. Pangatlong katotohanan, ang Trinity ay may pahiwatig na sa Lumang Tipan. Sa unang kabanata ng Genesis, ang katotohanan tungkol sa Trinidad o Trinity ay mayroon ng pahiwatig. Pag-aralan natin ang Genesis Kabanatang 1 sa mga talatang 26 at 27.
Pagkatapos sinabi ng Diyos, "Ngayon likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan." Sa talatang 26, sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan. Sino ang kausap ng Diyos? Sabi ng mga kalaban, kausap ng Diyos ang mga anghel. Subalit hindi pwedeng mangyari iyon kasi sa talatang 27, hindi sinasabi, kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa larawan ng Diyos at mga anghel, kundi kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Pag-aralan din natin ang Genesis Kabanatang 3 sa mga talatang 22 at 23. Pansinin na sa talatang 22 ay ginagamit ang pangmaramihan o plural at ang pang-isahan, singular, sa talatang 23. Siya nga pala, ito'y maliwanag na halimbawa ng batas, ang batas ng lengguwahe sa pagpapaliwanag ng Biblia. Dapat nating unawain ang balarila o grammar ng talatang ito. Kung ang Diyos ay tinutukoy bilang pangmaramihan at gayon din bilang pang-isahan, ito ay nagpapahiwatig sa Trinity. May iisang Diyos, subalit siya ay binubuo ng higit sa iisang persona. Ihambing din ang gamit ng pangmaramihan at pang-isahan sa Genesis Kabanatang 11 sa mga talatang 5 hanggang 8. Bumaba si Yahweh upang tingnan ang lungsod at ang toreng itinayo ng mga tao. Sinabi niya, ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang magustuhan. Ang mabuti, bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan. At ginawa ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig, kaya natigil ang pagtatayo ng lungsod. Sa Genesis Kabanatang 1, sa mga talatang 1 at 2 ay may pahiwatig ng dalawang persona ng Trinidad o Trinity, ang Diyos Ama sa talatang 1 at ang Espiritu Santo sa talatang 2.
Basahin natin, Genesis Kabanatang 1 sa mga talatang 1 at 2. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sa Kawikaan, Kabanatang 30, talatang 4, ay maliwanag na tinutukoy ang Ama at ang Anak. Basahin natin. Sino ang dalubhasa tungkol sa kalangitan? Sino ang nakapigil ng hangin sa kanyang palad? Sino ang nakapagbalot ng tubig sa isang damit? Sino ang naglagay ng mga hangganan sa daigdig? Sino siya? Sino ang kanyang anak? Pang-apat na katotohanan, ang Trinidad o Trinity ay kinikilala sa Bagong Tipan. Sa Bagong Tipan ay may mga talatang kumikilala sa pagkakaisa ng Trinidad o Trinity. Mula sa sumusunod na mga talata, ipakita kung paano kinikilala ang pagkakaisa ng tatlong persona. Mateo Kabanatang 28, talatang 19. Kaya humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pangalawang Korinto, Kabanatang 13, talatang 13. Naway sumainyong lahat ang kagandahang loob ng Panginoong Hesukristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikisama ng Espiritu Santo. Unang Pedro, Kabanatang 1, talatang 2, kayo'y pinili ng Diyos Ama ayon sa kanyang layunin, sa mulat mula pa at pinabanal ng Espiritu Santo upang maging masunurin kay Hesukristo at nilinis sa pamamagitan ng kanyang dugo. Sa bautismo kaagapay ni Jesus, nakikita natin na ang tatlong persona ay gumagawang magkakasama. Ang Ama ay nagsasalita mula sa langit at ang Espiritu Santo ay bumaba sa Anak. Mateo Kabanatang 3, mga talatang 16 at 17. Nang mabautismuhan si Jesus, kaagad siyang umahon sa tubig. Nabuksan ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumababang parang isang kalapati at dumapo sa kanya. At ang isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan."
Ang tatlong persona ng Trinidad o Trinity ay maliwanag na nakikita sa Juan Kabanatang 14 sa mga talatang 16 at 17. Dadalangin ako sa Ama upang kayo'y bigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Siya ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat siya ay hindi nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakilala ninyo siya sapagkat siya'y nasa inyo at siya'y mananatili sa inyo. Dito makikita natin ang tatlong persona na gumagawa ng kanya-kanyang gawain. Si Jesus ay nananalangin sa Ama upang suguin niya ang Espiritu Santo sa mga alagad. Sa Diyos ang papuri. Magkarinigang muli tayo bukas, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Leobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa.
Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.